Praise the Lord! Hallelujah! God is good all the time. And all the time, God is good. Kamusta na kayo, Mountain Movers? Praise God! Araw-araw, ang Diyos ay pumapatnubay, nagmamahal, nag-iingat, nagpo-provide, pumapatnubay at higit sa lahat, kasama natin siya upang tayo ay gabayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang dalangin ko ay patuloy na ang kalakasan ng pangangatawan ay sumainyong lahat, kapayapaan ng inyong puso at kagaanan ng inyong kalooban. Sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, pagtitiwalang lubos at higit sa lahat ay pamumuhay na nagbibigay ng karangalan sa kanyang dakila at makapangyarihang pangalan. Mga kabataan, nandyan si Grace. Magsama-sama kayong manalangin, tumawag sa Diyos, mag-aral ng salita ng Diyos upang ang bawat isa sa inyo ay lumago sa Panginoon. At ang Panginoon ay kumilos sa inyong buhay, sa inyong pag-aaral, sa inyong pang-araw-araw na gawain upang matiyak ninyo sa inyong buhay ang katagumpayan. Iba ang tao na nagtitiwala sa buhay na Diyos. Iba ang taong may pagkakilala sa tunay na Diyos na may gawa ng langit at lupa. Kapag ang Diyos ay kumilos, naiiba ang istorya ng tao sapagkat himala ang magaganap sa kanyang buhay. Hindi ordinaryong mga pangyayari, kung hindi mga supernatural things na kung saan ay mamamangha tayo kung gaano kabuti ang Diyos at nagmamahal sa bawat isa sa atin. Ang nais kong i-share sa inyo sa oras na ito ay patungkol sa buhay na may pagtitiwalang lubos sa buhay na Diyos. Kagaya ng aking sinabi kanina, iba ang isang tao na nagtitiwala sa buhay na Diyos. Sapagkat saan man siya naroroon, ay pwede siyang tumawag sa Diyos upang pumatnubay ang Diyos at magbigay ng gabay, kaligtasan at pag-iingat.
sa nagtiwala at tumawag sa kanyang dakilang pangalan. Ang sabi ng salita ng Diyos, if you call upon me, says the Lord, I will rescue you. I will protect you. I will give you success. And I will uh, acknowledge you. For you acknowledge my name, God says, I will protect you from all danger and harm and trouble. Sa Psalms ninety-one, beginning verse fourteen to uh, nineteen. If you call upon me, says the Lord, I will rescue you and protect you, and I will answer you. And long life will I satisfy you, and I will show you my salvation. Ang taong may pagtitiwala sa Diyos ay lamang sa mundong ito, sapagkat anuman ang mangyari sa kanyang buhay o anumang maranasan niya sa kanyang buhay, kung alam niya na ang Diyos ay kasama niya, siya ay mananatiling uh, nakatayo at matagumpay sa anumang pagsubok at problema sa mundong ito. Hindi siya magagapi ng anumang pagsubok sa buhay. Hindi siya matatalo ng anumang hamon sa buhay. Maaring siya ay panandaliang mapagod, <clears throat> panandaliang uh, panghinaan ng loob, pero hindi siya makapananatiling pinanghihinaan ng loob sapagkat ang Diyos ang magtataas sa kanya. Ang Diyos ang magpapalakas sa kanya. Ang Diyos ang magbibigay sa kanya ng panibagong sigla upang harapin muli ang mga pagsubok sa buhay na ito. Hindi tayo exempted sa anumang problema sa mundong ito. Ang problema ay common to every person, to everyone. And yet, God is the one giving us strength how to overcome. And God does not allow, of course, problem that we cannot bear or hindi natin kaya. Kaya ipinahintulot ng Diyos ang mga problema at pagsubok sa ating buhay sapagkat kaya nating magtagumpay. At kung hindi man, ang sabi ng salita ng Diyos, magbibigay siya ng daan upang tayo ay magtagumpay sa problemang ito. At magbibigay siya ng daan upang tayo ay makalaya Lalagpas sa anumang problemang dumating sa ating buhay. At ang pangatlo, siya na Diyos ang magbibigay sa atin ng kalakasan upang magtagumpay sa buhay na ito. Napakabuti ng Diyos. Ang taong may pagtitiwala sa Diyos ay taong lamang na lamang sa mundong ito. Taong uh, may tunay na pag-asa. Taong may tunay na uh, inaasahang Diyos na hindi lamang magpapala, kung hindi magsusustina sa Kanya sa pang-araw-araw niyang buhay. Sa mas mataas na kalagayan ng buhay, may pagsusustina ang Diyos hanggang sa marating ng bawat isa sa atin na nagtitiwala at tumatawag sa Kanya ang magandang bukas na inilaan niya sa bawat isa sa atin. Kung kaya't ang ating puso ay punong-puno ng pag-asa. Hindi tayo nawawala ng pag-asa. Sa halip, puno at tigib ang ating puso ng pag-asa. Sapagkat siya ang nagsabi sa kanyang salita na nagsimula na mabuting bagay sa atin ang tatapos nito hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Tatapusin niya kung ano man yung mabuting bagay na sinimulan niya sa bawat isa sa atin. Sinimulan niyang baguhin ang ating buhay at ngayon ay nakararanas tayo ng uh, pagbabago, nakakaranas tayo ng pag-uusig, nakakaranas tayo ng pangangailangan, pero iba na yung ating pananaw sa mga pangangailangan at mga pag-uusig na ating nararanasan ngayon kesa noon. Sapagkat alam natin na ang lahat ng ito ay pinahihintulutan ng Diyos upang magtiwala tayo sa Kanya ng lubos-lubusan. Upang sabihin natin sa Kanya na hindi natin kaya at Siya ang kikilos sa hindi natin kaya. Sa limitasyon natin, Siya na buhay na Diyos na walang hanggan at makapangyarihan sa lahat ang makikipaglaban sa ating mga laban. Siya ang Diyos na magbibigay sa atin ng kalakasan, ng pag-iingat, ng katalinuhan, at ng tamang katangian upang mamuhay tayo na matuwid sa kanyang harapan, sa tulong at kapangyarihan ng kanyang banal na Espiritu Santo na nananahan sa ating mga puso. Kaya iba na tayo ngayon kesa noon. Noon, kapag tayo ay nakararanas ng problema, Alak. Posibleng alak ang solusyon. O di kaya yung kapitbahay, yung barkada. O di kaya gumaganti tayo dun sa masamang ginagawa sa atin. Pero ngayon, dahil tayo ay nasa Panginoon na, ang unang nilalapitan natin sa oras ng ating pangangailangan o problema, walang iba kung hindi siya. At inihahain natin sa Kanya sa pamamagitan ng pananalangin ang ating mga nararanasan sa ating buhay. Ito man ay pag-uusig, ito man ay kabigatan ng kalooban, ito man ay pangangailangan, ito man ay pagdududa o problema, anuman ito, natututo tayo magtiwala sa Diyos at lumapit sa Kanya upang siya'y ating kausapin. Upang idulog natin sa Kanya ang kalagayan ng ating buhay, ang kalagayan ng ating pamilya, ang pangangailangan natin sa bawat araw. Kaya ang sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-alala patungkol sa kinabukasan. Hayaan niyong ang kinabukasan na mag-alala para sa kanyang sarili. Bagkus, kayo ay manalangin ng ganito, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, gaya ng nasa langit dito sa lupa. Bigyan mo po kami ng aming makakain araw-araw. Araw-araw ay lumalapit sa Diyos at humihingi ng kanyang biyaya, humihingi ng kanyang gabay, humihingi ng kanyang kalakasan. At ang sabi doon sa, sa Matthew seven verse twenty-one, ang humihingi ay binibigyan, ang humahanap ay nakasusumpong, ang kumakatok sa pinto ay pinagbubuksan. Kung kaya't kayo ay humingi at kayo'y bibigyan. Kayo'y kumatok at kayo'y pagbubuksan. Kayo'y humanap, kayo'y makasusumpong, sapagkat ang humihingi ay binibigyan, ang humahanap ay nakasusumpong, at ang kumakatok sa pintuan ay pinagbubuksan. May katiyakan na pagsagot ang Diyos sa ating paglapit sa Kanya. May katiyakang pagsagot ang Diyos sa ating pagdulog sa Kanya. Araw-araw, anuman ang ating kalagayan. Kung tayo may nakararanas ng problema o kasiyahan sa ating puso, pasalamatan natin siya. Sapagkat hanggang ngayon ay buhay pa tayo at may kalakasan. Alam nyo ba, maraming naghihirap ngayon sa ospital lang. Maraming may sakit. Pero tayo ito, malakas ang ating katawan.
Nandyan ang Diyos para sa atin. Nandyan ang kanyang patnubay at paggabay sa bawat isa sa atin. Iniingatan niya tayo araw-araw. Hindi natin alam sa ating pagtulog kung tayo magigising pa sa kinabukasan. And yet, God, our Father, is so faithful. He, as He, uh, He is giving us life every day as we wake up. He gives us life every day as we wake up because He's the one who protects us. He's the one laying us down in safe and in peace. We lay down and sleep. We will wake again because the Lord is the one cause us to live again today with victory, with joy, with faith, with hope that someday God will fulfill every dreams that He has placed in every heart. Nandyan siya, handa siyang tumulong anumang oras sa ating buhay. Nandyan siya na nangako na hindi niya tayo iiwan, ipapabayaan man. Nandyan siya upang tayo ay ingatan at gabayan. Nandyan siya upang tayo ay proteksyonan sa anumang gawa ng pwersa ng kadiliman. Nandyan siya upang bigyan niya tayo ng katalinuhan sa ating mga pagdedesisyon sa buhay na ito. Magtiwala tayo sa Kanya. Hindi niya tayo pababayaan. Yan ang sinabi niya doon sa Hebrews thirteen verse five. I will never, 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 never leave you. I will never, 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 never forsake you. Hindi kita iiwan. Hinding hindi kita iiwan. Hinding hindi kita pababayaan. Ako ay laging sasa iyo, sabi ng Panginoon. Maramdaman man natin o hindi ang presensya ng Diyos sa ating buhay, it is given. Siya ay kasama natin. Siya ay kasama natin. Sapagkat sinabi niya na hindi niya tayo iiwan, ipapabayaan man, kasama natin siya. Kasama natin siya. Kasama natin siya sapagkat siya ay tapat na nagsalita at nangako sa bawat isa sa atin na kanyang anak na nagtitiwala sa kanya. Ang Diyos ay hindi tao na kapag nangako ay hindi tinutupad ang pangako.
Na kapag nagsalita ay hindi ginagawa ang kanyang sinalita. Ang Diyos ay Diyos na may-ari ng langit at lupa. Matapat siya ngayon at magpakailanman. At kahit kailan hindi niya magagawang talikuran ang kanyang salita. Sapagkat ang kanyang salita at siya ay iisa. Kapag tinalikuran niya ang kanyang salita, in other words, tinatalikuran din niya ang kanyang sarili. For God cannot disown Himself and He is forever faithful. As He and His Word are one, God will fulfill what He said. God will fulfill what He promised. Kaya magtiwala tayo sa Kanya. Sabihin natin, kaya nating pumasa sa ating pag-aaral. Kaya nating mag-excel sa ating pag-aaral. Kaya nating magkaroon ng promotion sa ating mga trabaho. Sapagkat ang Diyos ay kasama natin at siya ang kumikilos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya nating magtagumpay sa buhay na ito. Kaya nating marating ang magandang kinabukasan ng ating pamilya. Kaya nating maging uh, matagumpay sa ating mga ambisyon sa buhay sapagkat kasama natin ang Diyos. Sa pakikipag-cooperate natin sa Diyos, hindi niya tayo ipahihiya. Ipagtatagumpay niya tayo. Isasama niya tayo sa parada ng kanyang tagumpay. Kaya mountain movers, lubos tayong magtiwala sa Diyos. Lubos nating ipamuhay na makapagbigay ng karangalan sa Diyos sa anumang area ng ating buhay. Magtiwala tayo sa Kanya. Makiisa tayo sa Kanyang pagkilos at paggalaw, sapagkat ang Diyos ay nagpapala, nag-iingat. Ang Diyos, kapag seryoso tayong sumunod sa Kanya, seryoso din na tayo ay Kanyang pagpapalain higit pa sa ating mga inaasahan. Kapag sineryoso natin ang pagbibigay ng kaluwalhatian at karangalan sa buhay na Diyos, seryoso din ang Diyos upang makarating tayo sa rurok ng katagumpayan na ninanais natin sa buhay na ito, sa ikararangal ng kanyang dakila at makapangyarihang pangalan. Kung seryoso tayong sumusunod sa Diyos ng buong puso, seryoso din ang Diyos na sagutin niya ang bawat pananalangin na iniaasal ng ating labi na galing sa ating puso. Seryosohin natin ang Diyos, sapagkat ang Diyos ay matapat. Ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay dakila.
Ang Diyos ang may-ari ng langit at lupa. At kapag ang Diyos ay naluwalhati at nalugod, higit pa sa ating mga iniisip, ipinapanalangin, inaasahan ang kanyang ipagkakaloob sa ating buhay. Kaya mountain movers, let us seriously following the Lord. Because if we are seriously following the Lord, God will be serious in blessing us in all areas of our life, maging ang ating mga mahal sa buhay. Kaya mountain movers, let us sincerely pleasing God in every work that we do, in every in every word that we speak, in every day in our life. <clears throat> Mountain movers, let us give God the glory. Amen? At malapit na siyang bumalik. At hayaan nating sa kanyang pagbabalik tayo ay lubos na nagtitiwala at nagmamahal sa kanya. Sinusunod ang kanyang kalooban at inaalam ang kanyang salita upang kung paano tayo mamumuhay na makapagbibigay ng kaligayahan sa kanyang puso. Huwag tayo mag-alala sa anumang bagay. Ipo-provide ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan. Isusustain niya tayo to the full measure of our blessing. Kaya mountain movers, keep on believing God, keep on praising God, keep on serving Him. Amen? Ang Gatti family, pamilya ni Sister Edith, pamilya ni Brother Jerry, pamilya ni uh, Darlene, ni Sister Joby, pamilya ni Ate Irma, pamilya ni Nunoy, pamilya ni Fidel, pamilya ni uh, Des, ni Desbert, ni Lucci, pamilya ni uh, Sweetie, lahat ng mountain movers ay pagpapalain ng Diyos. Amen? Tayo ay manalangin. Salamat po, O Diyos, sa iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin. Ang dalangin namin, O God, tulungan niyo po kami araw-araw na maging seryoso sa pagsunod po sa inyo. Na kung ano po ang aming natututunan ayon po sa inyong mga salita ay aming maipamuhay, aming maipahayag pamuhay na mabigyan ka ng kasiyahan. Sapagkat alam namin, O Diyos, na Ikaw ay karapat-dapat na tumanggap ng aming pasasalamat at pagpupuri sa lahat ng iyong ginagawa sa amin, sa iyong patnubay, pag-iingat, sa iyong gabay, sa kalakasan ng pangangatawan. Salamat po, Panginoon. Ang dinadalangin namin sa oras na ito, patuloy po ninyong pagpalain ang aming bayan. Pangunahan po ninyo ang aming presidente, ang vice-presidente, ang mga senador, congressman, mga mayor, mga konsehal, barangay captain, mga barangay tanod. Patuloy niyo po silang pangunahan sa kanila pong mga pamumuno, maging ang buong kapulisan, ang mga sundalo, ang mga Navy, ang mga Air Force, lahat ng mga otoridad, Panginoon, patuloy po ninyong hipuin ang kanilang puso at makakilala sa inyo sila sa tama at Bibliang kaparaanan. Pagpalain niyo po ang aming bayan magmula sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. Tulungan niyo po lahat ang mga Pilipino sa Pilipinas at sa labas ng bansang Pilipinas na magsisi sa kasalanan at tanggapin ka bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Upang sa ganoon ang bansang Pilipinas, O Diyos, ay maging tunay mong bayan na kung saan ang bayang ito ay iniingatan mo, pinagpapala mo, ipinagtatanggol mo sa anumang masasamang elemento. Punuin niyo po ng kapayapaan ang aming bayan. Pasaganahin po ninyo ang mga Pilipino at Pilipina. Salamat po, Panginoon, sa kababaan ng kalooban. Salamat po, Panginoon, sa pananampalataya po sa inyo. Salamat po, Diyos. Tulungan niyo ang mga mag-aaral na makatapos ng pag-aaral. Tulungan ninyo ang mga kabataan na maging masunurin sa kanilang mga magulang. Tulungan niyo po sila na mahango sa anumang kahalayang kalayawan sa mundong ito, O Diyos. Sila po ay magbigay ng karangalan sa inyo. Makakilala po sila sa inyo sa tama at Bibliang kaparaanan. Ganon din naman ang mga ama ng tahanan ay patnubayan po ninyo at ingatan, O Diyos. Maging responsable po silang mga ama sa kanilang mga anak at mabuting asawa at matapat sa kanilang mga may bahay. Ganon din naman ang mga asawang babae, O Diyos, na maging tapat sa kanilang mga asawang lalaki. At bilang mga magulang sa kanilang mga anak, O Diyos, bigyan niyo sila ng katalinuhan kung paano po nila palalakihin ang kanilang mga anak na makadiyos.
At tulungan niyo po sila sa pang-araw-araw po nilang buhay na makapagtrabaho po sila ng matiwasay at uh, mapag-aral po nila ang kanilang mga anak. Tulungan po ninyo ang bawat sambayanang Pilipino, O Diyos, na magkaisa sa pananampalataya at magtiwala po sa inyo. Salamat po, O God. Patuloy niyong gabayan ang bawat isa po sa amin. Salamat sa buong linggo na kami iningatan po.